Bagong segment na naman ng NanayVlogs! So, sige, mga anak, magtanong kayo.
Ang bagong segment ng NanayVlogs, ang Nanay Payo.
Nanay Payo, dali! Mga anak, magtanong ka.
Oh.
Sa may electric project. Dali na, tanong! Aba naman!
<laughs> Ma, paano magsaing ng hindi sunog?
Oh, number 1 na tanong.
Paano magsaing?
Paano magsaing ng hindi sunog? Matagal ko pinoblema. <laughs> Hanggang ngayon, problema ko yan.
Hanggang ngayon naman, problema nyo yan eh.
Paano magsaing ng hindi sunog? Ang hirap sagutin yan. <laughs>
Step by step muna. Paano yung normal na saing muna.
Oh, normal na saing. Siyempre, hugasan mo yung bigas. Lalagay mo muna sa kaldero, hugasan mo yung bigas. Pagkatapos, sasalang mo na sa kalan. Yun ang normal na...
Tapos, hindi, yung ano, hanggang sa maluto.
Oh, salang mo sa kalan, pagkatapos, pagka kumulo, bubuksan mo, pagkatapos, ano mo, pahihinaan mo hanggang sa maluto. Yun yung normal na, ano. O ngayon, may tanong pa kayo? Paano?
Paano yung hindi sunog?
<laughs> Paano magsaing si nanay? Lumaki ang aking mga anak na?
Tutong ang sinaing.
<laughs> Hindi. Ang aming kanin ay
Hindi, ano kami, brown rice.
lumaki ang mga anak ko na ang kanin namin ay laging brown rice at saka black rice. <laughs> Kaya hindi ko rin alam paano magsaing ng ano, ng hindi sunog.
Tutong.
Laging, hindi lang basta-bastang sunog eh. Talagang sunog na sunog, as in black rice. Pero kailangan pagka nagsaing ka, babantayan mo. At saka, may solusyon dyan.
Oh, eh, ba't di nyo binabantayan?
Bumili ka ng... <laughs> Kasi, isa lang. Eto, ganito ang aking pagka nagsaing. Isasalang. Pagkatapos, ano sa kasunod? Pagkatapos,
Maglalaba, magwawalis, magbubunot,
Magbubunot, tatanim, basta wala sa sinaing.
basta lahat ng walang konekta sa pagsasaing ng bigas.
pagbalik, mamaya-maya.
Hindi, maya-maya, hindi pa babalik yun.
Hindi ba okay?
Maya-maya, Ma, yung sinaing nasusunog!
Ay, oo nga! Ang baho! Ay, andyan na, andyan na. Uy, yung sinaing ko nasusunog na! Ayun. Kaya.
Tapos, sunog na naman.
<laughs>
<laughs> Hindi kumpleto ang pagkain pag walang tutong.
Kaya, hindi. Tumanda na, ilang taong ka, ilang taong ka hindi nakakain na ng sunog.
5 taon?
5 taon.
5 taon na simula nung hindi siya nakakain ng sunog.
Simula nung, hindi, kahit sa rice cooker, susunog eh.
Hindi, yun ang solusyon doon. Paano magsaing ng hindi sunog? Bumili ka ng rice cooker! Pagkatapos salang mo. Ang problema, eto, bumili na nga kami ng rice cooker. Sunog pa din! <laughs> Napakasama ng aming ano eh. Bumili ka na nga ng rice cooker. Pagkatapos, sunog pa din.
Sunog.
Kaya, kung paano magsaing ng hindi sunog, talaga nga naman. Hanggang ngayon, di ko pa rin alam <laughs> paano magsaing. Hindi. Meron na, Jack, ano?
Ano?
Pagka hindi naman sunog ngayon, lately hindi na sunog eh.
Oo.
Hilaw naman.
Hilaw?
Oo, kasi umaangat yung <laughs> rice cooker.
Ah, yung rice cooker. Ah, yun ang problema sa rice cooker.
Umaangat naman siya, kaya hindi naman siya nasusunog. Gumamit ka nga ng rice cooker, hindi sunog. Hilaw naman.
Hindi, bigas pa din, ma.
Yun nga. Hilaw nga.
Mga rice cooker brand, baka naman.
Hindi, hilaw, ano, parang may luto. Yung rice cooker natin, ano, bigas pa rin.
Oh, kita mo, nagrereklamo na. Nagrereklamo na yung isa. Hindi lang basta-basta hindi naluluto. Bigas pa rin nung lumabas. Kaya minsan kumakain kami, oh, kain na tayo, halika na kain.
Basang bigas.
Paglapag.
Oh, bigas.
Bakit bigas to?
<laughs>
Isalang mo! Lagyan ng tubig. Ano nangyayari?
Lugaw.
Lugaw. <laughs>
<laughs> Lugaw na.
Lugaw. Lugaw naman. Ay, nako.
<laughs>
Talaga. Problema namin talaga yun, ah.
Mga problema sa bahay.
Yung sinaing. <laughs> Sinaing.
Sinaing.
Number 1 na problema, sinaing.
Wala namang problema sa ulam, di ba? Wala. Walang problema sa ulam.
Wala, wala. Hindi tayo nagkakaproblema na sa
Masarap yung ulam.
Wala.
ulam.
Masarap tinola dito.
Oo, ang problema lang yung ano, yung kanin. Ang problema.
Ayun lang.
Sinaing. Sinaing.
Sinaing.
Di wala.
Sinalok, hindi. Ano yun? Sinalok, sinaing, sinunog.
Hindi. Isang solusyon. Oh, sige, final na. Isang solusyon siguro paano magsaing ng hindi sunog ay babantayan mo ngayon yung sinaing.
Paano yung bantay? Halimbawa, ayan yung sinaing. Paano yung bantay? <laughs>
Babantayan mo ngayon yung iyong sinaing hanggang sa kumulo. Pagkatapos kumulo, oh, balikan mo ngayon. Pagkulo niya yun.
Wala sumulo. Bubuksan.
Tapos bubuksan.
Bubuksan.
Hindi, naka-rice cooker ka na, hindi mo nabubuksan.
Ah, naka-rice. Grabe naman yung... Oh, pag umangat yan. Umangat yung rice cooker.
Oo, umangat. Ganyan. <laughs> Kailangan mo i-ano ulit. Babantayan mo. O kaya, pwede ka naman lumayo ng konti. Kaya lang, kailangan yung pandinig mo na andun pa rin sa ano. Kasi umaangat eh.
Ewan ko ba dun sa rice cooker natin, bakit ganun naman rice cooker natin?
Oo nga. Magpalit na kayo ng rice cooker, yung magbibigay ng sponsorship sa inyo.
May binili na akong bagong rice cooker ulit eh. Hindi pa natin
O huwag niyo sasabihin yung brand, baka hindi pa sponsored eh. Sana pag-sponsored na.
<laughs> hindi ano eh, ewan ko, matino naman.
Yung mga ano, dat ang sponsorship nyo, mga appliances, gano'n.
Hindi, yung ano kasi, yung unang rice cooker na, yung isang rice cooker, di ba, sunog kung magluto.
Mm.
So, ang ginawa, bumili ng bago. Yan, yung bago na, bago yan eh.
Mm.
Bago rice cooker. Ang problema naman sa rice cooker na yan, hilaw naman kung magluto. Kailangan bantayan kasi umaangat.
Oo.
O ngayon, may binili ako ulit na isa pang rice cooker.
Maayos na ba?
Hindi pa natin nagagamit.
Ah, hindi pa nagagamit.
Andun pa kasi medyo malaki yun eh. Konti lang tayo, hindi magagamit. Yun, hindi ko pa nasusubukan kung anong problema nun.
Baka ano.
Pero yung kaldero natin, hindi na talaga pwedeng gamitin yun kasi sunog talaga kung magsaing.
Hindi! Pag nandito si Lola, hindi sunog yun.
Ay, oo, isang tip, isa pa pala. Pag nandito yung nanay ko, na lola nila, yung kaldero namin hindi sunog kung magsaing.
Siguro hindi na magiging sunog yung sinaing nyo pag nagkaapo na kayo.
At saka nandito si ano, nandito pa si Amor noon. Si Amor, hello Amor, that. Nung nandito si Amor, hindi sunog yung aming ano, hindi sunog magsaing yung aming ano, aming kaldero, at saka yung aming rice cooker, hindi sunog.
Oo nga.
Pero ngayon, sunog na kung magsaing.
Ano kaya problema?
Hello?
<laughs> Ano kayang problema? Hindi wala.
Oo nga. Hahanapin natin yung problema.
Paano? Hanapin nga natin ang problema kung paano, ano. At saka hindi lang problema, pati solusyon. Kung paano magsaing ng hindi sunog.
Siyempre, susolusyonan nyo na talaga yun.
Tip. Kailangan natin si Lola.
Si Lola. Papaturo kayo kay Lola <clears throat> paano magsaing ng hindi sunog.
Pag kayo nang nagsaing, siguradong sunog. Hindi, kahit saan naman ako magsaing, simula pa nung bata, talagang sunog na.
Ay, di kayo problema.
<laughs>
Simula pala pagkabata nyo eh. Huwag nyo na sisihin yung rice cooker tsaka kaldero.
<laughs> Yun! Nakuha din! Nakuha din! Nakuha din yun!
Nakuha ang solusyon.
Nakuha din!
Nakuha yung problema.
Nagkaroon din ng ano, ng sagot sa problema.
Nahanap ang problema.
Nahanap din at nagkaroon din ng solusyon. <laughs>
Huwag na kayong magsaing. Kami na lang.
Hindi. O, oh, ayan, oh, sabi mo ikaw magsasaing ha. Sabi mo yan ha.
Eh, kami,
Yun nga.
Sabi mo ha.
Yun
hindi ako, kami
Hindi.
nga, yun nga.
lang.
Ang kaso nga, wala naman kayong choice eh. Hindi rin naman kayo nagsasaing. Kaya sila nagtitiis din ng sunog na sinaing.
Oo. Kaya
Kasi ayaw nilang magsaing.
pag tamad magluto, magtiis.
Oh.
Kaya kami, natuto kami magtiis.
<laughs> Akala ko natutong magluto.
<coughs> Sila, kasi, pagka may rules eh, kung ayaw mo ng ano, ayaw mo ng sunog na sinaing, ikaw ang magsaing. Eh ngayon, pagka ano, magtiis ka sa sinaing kasi ayaw mag ano. Kaya sila, natuto daw silang magtiis.
Magtiis.
Oh. Oh, di magtitiis. <laughs> Sabi ni Jack, eh di magtitiis.
Oo, hindi magtitiis.
O, yun na. Nakuha na natin ang solusyon.
Ah, 'di ba?
At saka nasagot na ang tanong.
Nasagot na ang tanong na nakapagturo pa kayo ng magandang values.
Paano? Tama.
Wow. Marunong magtiis.
Paano? Paano magtiis? <laughs> Tumanda na sa pagtitiis.
Ibig sabihin, kailangan kayo.
Paano magluto?
Yun, ano, ganun ka magpalaki ng anak. Paano matuto magtiis yung anak mo?
<laughs> Paano magluto ng sinaing na hindi sunog?
Yan.
So, nasagot na natin po ang tanong ng paano magluto ng sinaing na hindi sunog. At saka, ang moral, ang ano doon?
Bumili. Natuto magtiis.
Ang natutunan ng mga ano, ang mga pwedeng matutunan ay matutong magtiis.
Magtiis.
Matutong
Hindi magreklamo.
<laughs> Matutong magtiis, matutong hindi magreklamo. Kasi kung ikaw magreklamo, ikaw magsaing.
Oo nga.
Oh, eh ayaw nila magsaing, kaya wala reklamo. Okay, bye-bye!
Rice cooker brand, baka naman.
<laughs> Bye-bye!